Welcome sa aking panibagong vlog. So, ang gagawin natin ngayon, mag-aayusin ko itong mga aming mga labahin at ilalagay ko dito sa basket. So, andito tayo ngayon sa aming kwarto. So, mag-start na tayo sa ating pag-aayos ng mga labahin. Kasi nakakalat lang siya sa ano, sa sahig. Iyan, 'di ba? So, ito yung basket. Ipa-laundry ko to. Kasi nagpapa-laundry kami. 7 kilos ang 7 kilos ang minimum. Dati ang binabayaran namin sa 7 kilos, 185, eh ngayon tumaas na. Tumaas na siya ngayon. Kaya nag-aayos na. Sa ano, sa aming underwear, kami na naglalaba. Oh, laki ng tiyan ko. Ayan. Okay. Dito tayo, bababa tayo sa ating ano, inuupuan. Kami. So, ayan, tapos na. Maano, eh, masilaw kasi dahil sa bintana, eh. So, tapos na. Malapit na mapuno ang basket. So, naayos ko na ang aking labahin. So, ayan. Ito, tapos na, laundry na to siya. Ito, ito. Na laundry na. Kinuha na namin kanina. So, okay. Lakad na tayo sa, palabas na tayo ng ating kwarto. So, ayan po. Andito na po tayo sa sala. So, magpapahinga muna. Magpapahinga muna ako kasi ang daming ano, trabaho mula alas 4 ng madaling araw. So, mamaya namang hapon. So, mamayang hapon, mag-start na naman ako sa mga gagawin ko. So, ngayon, YouTube, YouTube muna. Thank you so much. Dito nagtatapos ang ating video. Bye! Thank you very much.